Wala nang intro-intro! Yung bilyon na budget sa AKAP na sinasabi ni Imee, hindi mo pa nasagot. Ngayon naman bilyon na budget sa DepEd, nako lagot! Ang nangyayari sa ating bayan ay labis na nakakalungkot. Meron tayong mga vlogger na ang pag-iisip ay baluktot. At syempre meron tayong mga politiko na kurakot. At meron tayong pangulo na takot. Ang paglilingkod sa bayan ay walang pamilya-pamilya. Kaya hindi ka dapat naglalagay ng buwaya. Sila ay nagrereklamo sapagkat ang budget ni Inday Sara ilang araw lang ubos na. Nagpapatunay lamang ito na ito'y ginagamit sa tama katulad ng sakuna. Eh, yung malaking budget ninyo nandyan pa ba o baka naman nakatago na? Ito yung pinagtatanggol ng mga vlogger tapos ang sinisiraan ay si Sara. Ano ang nangyayari sa utak nyo, nakasara? Ito kapag binabatikos yung sumasagot ay aso niya. Kaya hindi na ako magtataka kung ang script ng paninira ay galing sa kanya. Sabi naman ng mga vlogger, hindi nyo na kailangan sirain kasi matagal na kayong sira nung si Duterte pa ang namamahala. Kung ganyan ang pag-iisip ninyo, hindi kami naniniwala. Bilang makata ng bayan, ang sarap magwala. Masama daw si Inday Sara, yon ang sinasabi nila. Ikaw, vlogger Mima Alicia, kung totoo ang sinasabi mo na masama si VP, matagal ka na sanang nakahawla. Pagbibintangan mo ba naman na siya ang nag-scam sa laptop, iyong senador, tanungin mo sila. Kapag si Villanueva ang magsasabi, iyong totoong nang scam ay yung pinagtatanggol mo pala. Vlogger Mima Alicia, huwag kang mag-alala dahil ito ay isa lamang paalala. Sayang lamang ang iyong alindog kung ang pag-uugali mo ay kalog. Anong gusto mo, papakainin kita ng hilaw na hotdog?
Pag-usapan natin, mga minamahal, itong si Vice President Sara Duterte, VP ng KOJC. Kasi hindi ko talaga makita kung saan banda na naging vice presidente ng bansang Pilipinas itong si Sara Duterte. Kasi wala siyang pakialam sa mga inabuso. Di ba? Wala siyang pakialam sa mga namatay. Wala siyang pakialam sa mga taong biktima ng rape ni Apollo Quiboloy. So, hindi ka mararapat na tawagin na vice presidente ng bansang Pilipinas.
Ano ang pinagsasabi mo, Alicia? Bakit si Quiboloy may pinatay ba siya?
Huwag kang syunga-syunga. Ang sarap pasukan ng burat ang iyong bunganga. Pasensya na, bastos ka kasi kaya huwag kang buba. Sinasabi mo rapist si Quiboloy, bakit napatunayan na ba? Hindi ka husgado kaya bibi kalma. Kung ayaw mo na ikaw ay ikama.
May mga sintu-sintu talaga tong mga Duterte na to. Kaya nga tama ata yung sinasabi ng ano no, ng mga psychologist na itong si Sara Duterte, maaaring mayroong mental health disorder talaga.
Sinasabi mo na baliw si Sara, nakakagigil ka. Ang sarap mo pakainin ng burat ang ina ka. Hindi na to away sa politika. Ito ay personal na pang-iinsulto kaya nakapagtataka. Gusto nyo ba talaga ng gulo? Tara! Dito sa social media nagdideklara na ako ng giyera. Mahal na Pangulo, noon pinagtatanggol kita. Pero ngayon binabawi ko na ang aking suporta. Dahil sa mga vlogger mong bastos at walang kwenta.